Sa lahat ng hindi nagtaksil! Maraming maraming salamat po sa inyo! Mananalo po tayo!
Iyan ang nabanggit ni Manila Mayor Honey Lacuna sa kanyang daang-daang taga-suporta na nagtipon sa kartilya ng Katipunan sa tabi ng City Hall. Binigyang kulay ang sinabing ito ni Lacuna at sinasabing patama ito kay dating Manila Mayor Isko Domagoso Moreno. Araw ng Huwebes, Oktubre tres, naghain na ng kanyang Certificate of Candidacy si Lacuna kasabay ng kapwa niya re-electionist na si Vice Mayor Yul Servo. Matapos nito, binigyan linaw naman ni Lacuna na wala siyang pinatatamaan.
Ay, wala naman po. Wala naman po. Yan po ay sigaw naman ng ating mga uh, sumusuporta sa amin. Ini-echo lang po natin.
Mayor.
Noong twenty nineteen elections, magkatandem pa sina Domagoso at Lacuna at matibay pa ang kanilang samahan hanggang sumabak at natalo si Domagoso sa presidential race noong twenty twenty-two elections. At ngayon, nagbabadya ang kanilang banggaan sa mayoralty race sa lungsod ng Maynila.
Well, I wish him well. Good luck po sa kanya kung uh, itutuloy niya po ang pagtakbo niya bilang alkalde.
Mayor, sinabi niyo before, you felt betrayed.
Yes.
Have you tried reaching out to Mayor Isko?
We've talked uh, once po, but we never talked again. Uh, and
Kailan pa po yun, Mayor?
When was this, ma'am?
Ay, that was, uh, I think August pa ho. August. That was the last time po na nakapag-usap kami.
Ano yung pinag-usapan niyo nun, ma'am?
Ay, nagpaalam lang po siya na uh, binabalak po niyang tumakbo.
Pag-amin niya, napaisip siya ng husto sa sinabi ni Domagoso at naalala niya ang kasunduan nila ukol sa kanilang planong politikal.
Iniisip ko muna ano ho mga kadahilanan kung bakit po siya babalik. Uh, dahil uh, bago ho siya umalis ng Maynila ay napakaklaro po sa amin ni Vice Yul at sa buong Partido Asenso Manileño, maging sa mga uh, kababayan namin sa Maynila na hindi na po siya uh, tatakbo pang muli. So yun po, napakaklaro po sa amin at lagi po niya yung binabanggit. Kaya nung siya po ay nagsabi na balak siya tumakbo ulit, siyempre po napag-isip kami, ano ho ba ang tunay na dahilan bakit siya babalik?
Anya, siya na ang tumapos sa mga naiwang proyekto ni Domagoso at tatapusin anya niya ang kanyang mga nasimulan.
Noon pong nakaraang administrasyon, meron pong mga programang sinimulan lamang. Pero tinapos ko po, pinagpatuloy ko, tinapos ko po at magpahanggang ngayon po ay yung obligasyon namin sa mga uh, proyekto na yon, ako po ang uh, uh, nagdadala.
Sa isang panayam, naging matipid naman ang sagot ni Domagoso.
Peace be with you. Hayaan ko na lang ang taong bayan sa Maynila ang sumagot.
John Escosio, Inquirer dot net.